Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Gulat na gulat nga ngayon itong si Sharlene nang bigla-biglaan na nga lamang may nag-message sa kanya sa kanyang cellphone na anonymous messages at nagulat nga siya nang mabasa niya ang text message na ito at wala nga siyang kaalam-alam na ito pala ay si Leilani ang siya ang tunay na nakakaalam kung sino ang tunay niyang anak. At dito nga ay nagulat siya nang sabihin nga dito nitong si Leilani na tinext sa kanyang cellphone na ang tunay niya nga daw na anak ay ito ngang si Princess na nasa loob ngayon ng kulungan at hindi si Levi ang kanyang tunay na anak na siyang ikinabigla at ikinagulat nga ngayon nito ngang si Sharlene, kung kaya't ang ginawa ni Sharlene ay agad-agad nga siyang pumunta ng piitan na kung saan nga ay dinalaw niya itong kanyang anak na si Princess, na ito nga ang kanyang natanggap na anonymous message na si Princess ang kanyang tunay na anak. At dito ay kinumusta na lamang ito ngang si Sharlene itong si Princess, ngunit walang kaalam-alam ito ngang si Princess na kumukuha na pala ng specimen ito ngang si Sharlene upang nga makakuha siya ng maaaring maipa-DNA test na ginamit nito ngang si Princess, kung kaya't dito ay nagtagumpay nga siya na makakuha ng isang bagay nga na ginamit nito ngang si Princess para maipasuri niya nga ito at naghintay nga siya ng ilang araw. At ngayon nga ay dumating nga ang takdang oras at araw nang malaman nga niya ang katotohanan ito ngang si Princess ang kanyang tunay na anak dahil 100% na magka-match nga silang dalawa. At ang malaking palaisipan ngayon dito nga kay Sharlene ay kung sino ang tunay na ina at magulang nga nitong si Levi. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!